Wala nyo talaga pagkain talaga dito sa Batangas. Uh, ay grabe talaga yung uh, sikat ng araw. Ay, talaga namang inam, inam sa init. Uh, kahapon, nagprito tayo ng uh, itlog sa init ng araw. Ano. So nag-request si Mama Lee Wendy na subukan daw natin yung nilaga naman. So yung yung itlog, yung itlog ko, uh, ilalaga naman natin doon sa init ng araw. I-try natin ngayong uh, tanghali kung ano magiging resulta nung ating gagawin na uh, yung ating gagawin na nilagang itlog. So hindi lang isa ngayon ang gagawin ka iluluto natin. Uh, dalawang itlog na lulutuin natin. Dalawang itlog ko ha. Ayos ba yan? So may narito pa rin yung ating uh, kaldero. Ayan ang kaldero natin. Kukuha lang tayong tubig. Ayan. So natin ang tubig. Ayan, ang tubig ha. Ayan. Sabihin muna natin ang tubig. Ano? Damihan na natin para lulubog yung itlog. Maganda lubog na lubog yung itlog eh, para madaling maluto. Mm, okay na yan. So yan na, may tubig na yung ating kaldero. Ilagay na natin sa init ng araw ha. Ayan na ulit ha. Ilagay natin dito sa initan yung tubig natin na sa kaldero. Ayan. Hindi yan mainit oh. So kukunin ko lang yung itlog ha. Oh, ito na yung itlog. Uh, ilalagay na natin dito sa ating kaldero. Ayan na, oh. Hindi siya mainit. Ayan ha. Hintay lang natin na siya ay maluto rito ha. Babalik tayo after uh, thirty minutes. I-try nga natin. Oh, medyo mainit na. Medyo mainit na yung itlog. Ah, pati tubig. Eh, tama na. Medyo mainit na. So, babalik ulit tayo. Yan, puntahan natin yung ating niluto. Kanina pa yung na doon. Bali, nakakalimutan na nga natin na niluluto tayo. Yan, tingnan natin kung ano nangyari na. Kanina pa to dito eh. Oh, mainit na to. Nausok-usok pa. Ayan, dala tayo ng tabo na may tubig at saka yung yung bangkuhan natin. Subukan natin kunin muna. Ay, lagi. Hindi natin madampot ah. Init. Grabe, init yan ah. Ay, lagyan natin dito sa tabo na malamig na tubig. Para palamigin muna natin ha. Pero pwede natin subukan yan eh. Pwede natin subukan dito sa... Teka ha. Subukan natin sa lupa kung luto na. Semento. Oh. Yan oh.
Naluto, oh, naluto na oh. Kanina pa yun natin eh. Tignan nyo, oh, luto na. Hmm. Luto na. O yan na. Luto na yung itlog ko. Dalawang itlog ko ha. Gusto nyo, kung gusto nyo matimusa, punta lang kayo dito ha. O yan, ito yung itlog na nilaga natin. So luto naman ano. Nako, sumapaw pa si Taro. Taro, ano dyan? Tunga na Taro, sumapaw ka ba? <laughs> Ako dyan! Nagbabalag ako. Kulit mo. Kala niya makakain niya yung balat, hindi naman. Taro, umalis ka dyan. Sapaw ka na naman. Ayan o. Ito na yung itlog na niluto natin kanina. Ah, shoutout nga pala sa mga nagko-comment dyan kina ma'am. So, subukan na natin kung talagang lutong-luto tong itlog na niluto natin ha. Ito yung itlog ko na ni-request mo, Ma'am Lee. Dalawa to, dalawang itlog ko ha. O, diba, luto? Sarap. Tikman mo rin to, minsan. Yung itlog ko ha.